Sa iba pang balita, hiniling ng mga anak ni Janet Lim Napoles sa Sandiganbayan third Division na ibaba ang piyansa para sa mga kinakaharap nilang kasong graft. Sa mosyon nina Joe Christine at James Christopher, hiniling din nila sa korte na payagan silang palitan ng cash bond ang surety bond na kanilang pinost kapalit ng kanilang pansamantalang paglaya. Hindi na raw kasi nire-renew ng surety company na Alpha Insurance sa di pa malamang dahilan ng surety o guaranteed payment nito sa piyansa para sa magkapatid. Kaya kailangan na nilang mag-post ng cash bond. four hundred fifty thousand pesos na piyansa bawat isa ang binayaran ng mga anak ni Napoles noong June thirteen, twenty fourteen para sa fifteen counts ng graft na kinakaharap nila. Ang kaso ay inihain ng ombudsman kaugnay sa pagkakadawit umano nila sa paglipat ng Pork Barrel Fund sa Peking Foundation na pag-aari umano ng kanilang ina. Nakasaad din sa mosyon ng magkapatid na ayon sa rules of court, mahalagang isaalang-alang ng korte ang financial ability ng mga akusado na makapagbayad ng piyansa at makadalo sa mga pagdinig, kaya dapat daw nababaan ang piyansa.